Muling binalaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga nasa likod ng hoarding at smuggling ng bigas sa bansa. Kaugnay niyan, nagpaalala rin ang Pangulo sa mga kinauukulang ahensya na higpitan ang pagpapatupad ng batas para matugunan ang issue sa bigas. Si Alan Francisco sa detalye.
Sa bagong Pilipinas, bawal ang smuggler, bawal ang hoarder, at bawal din ang mga mapang-abuso na mapagsamantala sa ating bayan.
Yan ang matapang na babala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. laban sa mga smuggler at hoarder ng bigas nang pangunahan niya ang distribusyon ng bigas sa Maynila para sa 1,000 benepisyaryo ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
25 kilos ng bigas ang ibinibigay dito sa San Andres Sports Complex bawat benepisyaryo, at sakaling hindi man kayaning buhatin ng benepisyaryo ang bigas ay tinutulungan sila ng mga kawani ng DSWD.
Ayuda ang bigas na ito ng gobyerno sa mga Pilipino upang makatulong sa gitna ng pagtaas ng presyo ng bigas dulot ng ilang mapansamantalang tao.
Sa bagong Pilipinas, di na po ito pwede. Ganyan po yung kanilang ginagawa. Unang-una, sila ay mag-smuggle ng bigas. Ipapasok nila ngayon dito sa Pilipinas. Ngunit, pagpasok dito sa Pilipinas, yung bigas na yan, hindi nila ilalabas sa merkado. Hindi nyo kayang bilhin pa. Hindi nila dadalhin sa palengke, hindi nila i-release. Itatago nila yan para pataasin, para mababa ang supply, tumaas ng tumaas ang presyo.
Inulit niya ang utos sa mga otoridad at ahensya ng pamahalaan na higpitan ng husto ang pagpapatupad ng polisiya at batas hinggil sa isyu ng bigas. Ang bigas na ipinamahagi ay galing pa rin sa nakumpiskang supply sa Zamboanga Port na napatunayang hindi dumaan sa legal na proseso na importasyon.
Kaysa naman po, masayang ang mga bigas na ito ay minabuti na nating ibigay sa mga mamamayan. Dumaan po ito sa tamang proseso ng investigasyon, pagkumpiska at inspeksyon upang matiyak na ito ay ligtas na ipamahagi sa nangangailangan. Magsisilbing babala rin po ito sa lahat ng mga smuggler at mga hoarder na ang bigas sa bansa ay ating babantayan.
Labis ang saya ng mga nakatanggap ng bigas gaya ni Shirley, isang PWD mula sa Barangay 740, kasama ang kanyang anak na pumila sa ayuda.
Sasabihin ko kay Presidente na maraming maraming salamat sa tulong na binibigay niya sa aming mahihirap.
At pagkatapos, sa tanan ng buhay ko, ngayon ko lang po siya nahawakan at nakausap ng personal.
Nauna nang namahagi ng bigas ang punong ehekutibo sa Zamboanga Sibugay, General Trias Cavite at sa Camarines Sur. Bukod dyan, tuloy rin ang iba pang programa ng gobyerno na may kinalaman sa agrikultura, tulad na lang ng Kadiwa ng Pangulo at ang pamimigay ng mga makinarya sa mga magsasaka at iba pang proyektong makatutulong sa kanilang produksyon. Samantala, nanawagan si President Marcos sa National Food Authority na sundin ang kanyang direktiba na gawing prioridad ang modernisasyon sa sektor na agrikultura. Sa mensahe ng Pangulo na binasa ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban sa 51st Anniversary Celebration ng NFA, pinuri niya ang NFA sa modernization program nito. Muli ring binigyang diin ng Pangulo na patuloy ang pamahalaan sa paghahanap ng solusyon sa mga problema sa agrikultura at food productions.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.